Tara at pag-usapan natin ang isa na namang trending na pagpunta ni Xian Lim sa condo ni Kimmy para gumanti at dito siya sumigaw at di nakayanan kaya umiyak si Kimmy. Wala si Pau kaya pilit nitong tinatawagan.
Welcome to Crom Cee Story.
Kagabi nga lang umuwi si Kimmy sa condo para makapagpahinga. At di niya namalayan na may kotse pala sa harapan nila at ito pala ay si Xian na nag-aantay para makapaghiganti. Kaya sobrang takot ni si Kimmy. Dali-dali ngang kinontak ni Kimmy si Pau para papuntahin sa condo niya. Kaya naman si Pau ay dalian din sa pagpunta dito. Hindi maunawaan ni Xian na wala na sila at wala na rin pag-asa na maging okay pa sila. Sabi nga ng fans na si Lydia Campusano, ay naku Xian, papansin ka lang, wag mo nang guluhin si Kim at may Paulo na siya. Di mo ba napansin napakasaya at napakaligaya na niya sa piling ni Paulo Avelino? Enough is enough. Sabi naman ni Lucy Estrada, Xian, huwag kang epal, hindi ka bagay kay Kim. Paulo, pogi, bagay yun silang dalawa. Huwag ka nang papansin dyan, di ka sisikat sa mga padali mong iyan. Sabi naman ni Berdijo Aste, wow, until now hindi ka pa rin tumitigil. Move on ka na, laos ka na ba? Kaya mag-umpisa ka na naman. Tigilan mo na si Kim na nanahimik na yan, huwag mo nang guluhin. Dalawa na yan. Bakit? Nakikita mo ba kung paano mo sinayang si Kim? At ngayon, nakikita mo ba sobrang saya sa piling ni Pau? Andyan ka na naman, mag-i-eksena. Sabi ni Barbs Girona, Kimmy, huwag kang paloko sa taong manloloko. Kasi alam ni Lord kung sinong fake at totoo. Para sa'yo, kaya huwag ka ulit paloko kay Xian Lim. Tama ba, idol? Baka si Kimmy ay lalong matakot din sa mga tao kapag paulit-ulit ang ganitong pangyayari. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.